Sarap? Sarap?
Wag buto. Ito ah.
Ano kinakain mo, Nick?
Yeah.
Ha?
Yeah.
Ketchup.
Buto.
Ano ulam mo?
Buto. Buto ng pork.
Ano ulam mo?
Pork.
Four.
Pork, ulam mo. Sarap yan ah. Pork pala ulam niya ah.
Buto ng pork.
Ulam ni Anika.
<laughs> Ito, buto ng pork.
Pork chop tsaka bangus.
Papa naman ito.
Yayain mo si Tita Inday mo tsaka si Tita...
Four.
Yayain mo si Tita Inday mo tsaka si Tita Tata kumain.
Kain tayo.
Nandito sila, oh. Uy. Nandito sila. Batiin mo.
Hi.
Ay, sa lahat ng mga fan.
Hi.
Five.
Oh, hi.
Ay, kaway ka.
Say hi. Hi, kain tayo.
Nine.
Tumingin ka sa kanila, sabi mo kain tayo. Ng pork.